Hi guys!
Kalahati lang to ate to.
Mag-unwrapping kami.
Joke, kalahati lang si ate.
Okay lang, iba yung video namin.
Yan, orong ka.
Andito sa taas yung video.
Yan, yan.
Si Shan Shan una.
Iba yung video namin ito. Kay ate, iba yan, tablet. O, akin.
Sige.
Kay Shan Shan.
Ay, ako muna to. Ay, ako muna to. Ikaw
Ay,
Sige na, magbukas ka
muna.
bato-bato pick mo na.
na.
Bato-bato pick.
Hindi nga, ikaw muna.
Hindi nga!
Hindi.
Guys, si Shan Shan una.
Huli ka nga.
Sunod ako, sunod si Mama.
Ha? Huli ka.
Si ate, pasalitan.
Sino mauna?
Eh, si Shan Shan nga!
Kay ate, kay ate.
Ayan.
Regalo ni ate sa akin.
Regalo ko, guys. Lapit ka onti.
Buksan mo na.
Ah! No! <laughs> Bakit?
Ano ba yan? Ano ka ba?
Why?
Kay Chan Chan, kay ate mo yan. From Chan Chan eh. Iba naman yung binuksan niya.
Ala.
Wala na guys, nakita ko na yung akin.
Wala na pe.
From Shasha.
Bukas na.
Hindi kasi marunong magbasa ng from tsaka to.
Bukas na.
Hindi, regalo ni Shan Shan.
Hindi siya marunong maglagay ng from.
Regalo ni Shan Shan.
So, ito sa akin to guys. Galing sa kanya.
Oh, sa'yo, hindi.
Oh, sige na.
Kay
Ito na.
It's a wallet.
ate lang, tuloy na kay ate. Tuloy na kay ate.
Oh, yan, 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 yan.
Oh, ikaw na.
Ikaw na.
Hindi nga, ikaw na.
Wala lamang.
Tapos na si Shan Shan.
Wala lamang pera, wala lamang pera.
Salitan.
Tucha, ayan na.
Sa akin muna, ako muna.
Hindi nga kasi sa'yo.
Hindi nga.
Ang kulit mo, ma.
Saan yung sa'yo, te? To Chan Chan from ate.
Yan, to Chan Chan.
Ayan.
Ito na talaga,
Ayan,
Yan, yan,
guys!
guys.
yan.
Real!
Kanino yan?
Galing kay Ate Shamay. Galing kay Ate Shamay.
Ito yung akin, galing kay Shan Shan.
Walang pera laman.
Wala.
Eh, ano mo to? Eh, record ba?
Huwag mo na record.
Naririnig naman si Papa.
Hindi siya nakikita eh.
Ay, wala ka record.
Ayun na, guys.
Ano?
Ano?
Bakit? White pa yan, white.
Oh, ganda.
Ayan, guys.
Ano yan?
Yes, AirPods. Meron na rin.
Next, next.
Next, si Mama!
AirPods?
Oo.
Al-
Galing kay nila mama tsaka papa.
Ah.
Akin na lahat.
Ah, kanino?
Sa at kay, regalo natin.
Ala, ano kaya to? Ano kaya to?
Regalo natin.
Kanino yan?
Yung regalo natin kay Chan Chan.
Ala.
Shh, ayun na, shh, huwag ka muna maingay.
Ala. Ayan na. Dung, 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 dung. Ala. Patriling-triling pa eh.
Sapatos!
Sapatos pala yan, sapatos.
Sapatos!
Ako na! Ang tagal!
Ano to? Parang alam ko na to. Parang alam ko na!
Sapatos.
Hmm. Sandal, sandal, sandal.
Parisian. Sandal.
Ano ba naman? Ano ko? Ang laki ng box!
Sandal.
Meron pa, meron pa isa.
Ito naman, nag-effort pa?
I-ano si Papa, ibaliktad.
Ibaliktad mo na kay Papa.
Meron, guys.
Diyos ko naman, may, may papapel pa. Ano ba to? Tapos pagkabukas ko, apakaliit pala.
Ayan na, buksan niya. Buksan niya na, buksan niya na.
May isa pa iPhone pala. Hala, iPhone.
Ala, ang kapal ng balot.
Hala, iPhone yan. Oh my God. Hala, iPhone.
Kapal ng balot.
iPhone yan. Hindi.
Hindi, ito yung ano ni ate, yung sa kay ate, yung box ni ate.
iPhone yan.
Lagayan.
Lagayan ni ate. Lagayan to ni ate.
Di ba? Laga-
Ala, ala.
Bakit yun? Hoy, hindi pa yan.
Iiyak na yan, iiyak na yan.
Aray ko!
Yes! Pakita mo!
Iiyak na yan.
Ipakita mo!
Uy, paano?
Ano ba yan? Patingin nga! Bakit hindi yan?
Alam ko!
Binili mo ako.
Alam ko kasi may ganyan pa kailangan na lang yan.
Oh, dali. Oh, ipakita mo sa video. Ipakita mo muna sa video.
Aray ko! Aray ko!
Buti Papa.
Ah! Mwah, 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 mwah.
Masaya ka, masaya?
Mm, bad ka.
Bakit? Meron din ako. Huwag ka.
Ala, ala, ala.
Ipakita mo kasi sa video. Ayan guys.
Ah, regalo namin yan, dalawa.
Ah, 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 Papa.
Oh,
Mga gamit.
Bili.
Hugas muna ako, maghuhugas.
Para.
Ayan mo kay Papa.
Wala. Okay na yun, guys. Next.
Maghuhugas muna ako kamay.
Ala, ayaw na.
Next na. Hoy, dito ka muna, next.
Maghugas daw siya ng kamay.
Ito kay Shanchan, guys.
Bago, maghugas daw siya ng kamay kasi mabakat.
Ala.
Ay, mamaya. Oh, mamaya na yan.
Una, mamaya na.
Wala na, nakita ko na yung akin.
Ah, hindi na matapos ang video nyo.
Akin na next.
Ate na yun na.
Pag pa sinasabi ko yung teddy bear na sinasabi.
Ayun na.
Ito sa akin, guys.
Ito kay ate ha.
Masaya ang Pasko.
Ito, ito, ito. Ito kay ate.
Masaya ang Pasko ni Chanchan ah.
Siyempre.
Yung sa akin. Alam na eh.
wow!
Akala ko yung
Ang ganda!
May kayakap na ako mamayang gabi, guys.
Alam, ayun na si Mama Lily. Anong gusto mo, te? Anong gusto mo una?
Thank you so much.
Anong gusto mo una?
Ah, ako na, ako na.
Dapat, dapat pala pinagsabay mo na lang sila, no?
Ha?
Pinagsabay mo na lang.
To Mama, from Papa and Chan Chan.
Oo nga.
Oh, ito, dali.
Dapat pala.
Ito, guys, kay mama
Kay
Para sa akin
na.
mama.
yan.
Kay mama na, kay mama na.
Ay na!
Ano to?
Kay Papa, para sa akin.
Ah, sa inyo dalawa?
Sa akin, ni Papa, sabi ni Papa.
Ayun na. Ipakita mo naman.
Kanino yan? Sa'yo?
Ano to?
Panty! Ay, ano mo, buksan
Ano to?
Buksan mo!
mo.
Buksan mo!
Buksan mo nga. Asan yung isa?
iPhone, iPhone,
iPhone. iPhone.
Ay!
iPhone.
Wallet!
Kasi ang pangit ng wallet.
Wow! Ang ganda!
Binila namin siya ng wallet, guys, kasi ang pangit ng wallet niya.
Pag matanda.
Pangit kasi ng wallet ko.
Ito, ito, ito.
Wow!
Ito, guys.
Kay ate, kay ate, kay ate.
Galing sa akin yan.
Kanino yan?
Kay ate.
Galing sa akin yan.
Hmm.
Hmm.
Go na, go na, go na.
Ah, dali, open.
Binili namin yan guys, si ate dalawa, hati kami.
Eh, ano mo na si Papa, ipakita niyo si Papa.
Super tigas.
Hindi naman siya nasama.
Ganun agad.
Andito si Papa guys.
Why, bag? Social! Ba't pangit na ba bag ko?
Eh, kasi wala ka sling bag yung maliit
Ay!
Oh, kasi wala kang bag eh.
lang.
Wow, social!
Ah.
Yehey! Wow, papayaman.
Kasi sa akin yung lagi niyang ginagamit.
Donya, donya.
Sa akin kasi lagi niyang ginagamit eh.
Pinartner pa namin dyan guys.
Ah, di ba?
Punuin mo ng pera yan. Punuin mo ng pera.
Sabi niya, ano maganda?
Wala namang naman.
Di ba dalawa?
Oo nga, ang ganda ng kulay.
Matching. Ito sa akin. May wallet din ako.
Yung sa'yo, meron sa'yo.
Meron kay Papa!
Sana sa, sana sa akin.
Asan yung kay Papa? I-open niya.
Ito!
Sana yun.
Hindi yan! Asan yung kay Papa? Ito.
Ayan yan.
Buksan na? Sa'yo?
Palalamove namin, gusto mo?
iPhone? Baka iPhone din yan.
Ay, pa.
Baka iPhone din.
Buksan?
Ayaman yun, namimigay ko yung iPhone ah.
Buksan? Buksan ba?
Ha?
Buksan ko?
O, buksan mo na. Oo.
Sino susuot?
iPhone, iPhone.
pang ano to, pang seaman. Tarang!
Si Mama nagbili niyan.
Kasi walang sando. Ayun na!
Mga sando.
Ah.
Dapat noon pa.
iPhone daw.
Pag uwi mo, dalawa.
Baka malaki sa akin yan.
Hindi, maliit.
Baka malaki.
Maliit na nga eh.
Maliit, medium.
Mm.
Medium size.
Ganda. Ang ganda.
Pag uwi mo na suotin,
Mama, hindi pa natin ito ibibigay.
bigay na natin yung kilawenhan.
Tabi mo na. Baka, tabi mo na, baka suotin ni ate.
Kaya nga.
Ano ako? Ba't ko suotin yan?
Te, kanino ka kay Lucas? Ako na kay Kuya.
Ay, mag-picture, mag-picture na tayo or i-screenshot mo na lang.
Kanila Chacha sa akin.
Mag-picture na tayo na may bit-bit.
O sige na po.
Okay, Chacha.
Isa-isa!
Mauna na ako.
Hi guys!
Alis, alis na ako.